Ito po ay karanasan ko noong 23 years old pa lamang ako sa bahay po ng sister ko sa Veterans. Around 12 p.m. to 3 p.m. po. Nasa loob po ako ng bahay. Nagpapatugtog po ako ng radyo dahil sa sobrang tahimik ng bahay ng ate ko. Kaya po naisipan kong mag-music. Pumunta ako sa kusina para kumuha ng isang basong tubig nang may biglang narinig ako isang tila iyak ng isang babae. Lumabas ako ng bahay at hinanap ko iyong umiiyak na babae. Nagpaikot-ikot ako kahit saan pero wala akong nakitang babae na umiiyak hanggang napalingon ako sa puno ng duhat. Nilapitan ko ang matandang puno ng duhat na nakatayo sa loob ng bakuran ng bahay ng ate ko. At bigla na lang akong nakaramdam ng kilabot sa buong katawan. Hindi ko na maipaliwanag kung bakit. Isang gabi, habang kumakain kami ng hapunan, muli kong narinig ang umiiyak na babae. Ang sabi ng ate ko, huwag mong pansinin ha. Ano man marinig mo, masanay ka na kasi lagi yan ganyan. Gabi-gabi umiiyak yung babae dyan sa kapitbahay natin. Pero napaisip ako, hindi iyak ng kapitbahay iyon. Iba iyong iyak na parang nanggagaling sa malalim na balon. Minsan isang gabi, halos 12 a.m. na ng hating gabi, pero di pa rin ako dinadalaw ng antok. Pumunta ako sa labas ng bahay namin para magpahangin. Napakaganda ng kabilugan ng buwan at kitang-kita mo ang naglalakihang duhat na sobrang tanda na nagpokus po yung tingin ko sa puno ng duhat. Nagulat po ako at nanlaki ang mga mata ko sa nakita ko. Isang babae na animoy makaluma ang biglang lumabas sa puno na iyon at umiiyak siya. Wari di niya matanggap ang pagkamatay niya. Kitang-kita ko sa mga mata ko na unti-unti siyang naglaho at naging usok. Takot na takot po ako ng gabi na iyon. Parang sa sobrang takot ko, napako po ako sa kinatatayuan ko. Kinaumagahan po, ikinuwento ko ito sa aking ate ang aking nakita kagabi. At laking gulat ko, di lang pala ako ang nakakita ng makalumang babae na iyon, kundi maraming nagsasabi na mga kapitbahay namin na nagpapakita daw ang babae na iyon tuwing kabilugan ng buwan. At umiiyak, wari di matahimik at di matanggap na wala na siya sa mundong ibabaw.
Hanggang ngayon po ay nagpaparamdam pa rin po siya sa bahay ng ate ko sa Veterans. Pero di na po kami natatakot. Naaawa po ako doon sa multo ng babaeng nakakimona. Hindi ko man lang alam ang pangalan niya, pero pinangalanan ko po siya na Alice dahil yun ang nakaukit sa puno ng duhat, Alice and Gary. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham.